Say hi to the guys. Where's the guys? Where's the guys? Hello, guys. Where are we going?
Halloween.
Halloween. Can you scare the guys? What's the song? Wow! We're going to Halloween. The guys are there.
Yeah.
Yeah. <laughs> Come on, little witch. Bye-bye. Hello, darling. Where are we going?
Halloween.
Halloween. Are you not scared?
Not yet.
Wow, okay. Hello, hello! Magandang araw! Aba, aba, itong aming little girl talagang excited na talaga siya for Halloween kasi ang Brisbane Downtown, meron silang trick or treats for all the kiddos and all the families. Talagang excited kami at lalo ng aming little girl. Sabi niya, "Mommy, I'm a witch for Halloween." Yan. So, ang ganda ng panahon para gumala at mag-celebrate ng early Halloween dito sa Brisbane, Australia. Tara, samahan niyo kami! At sa wakas, nakarating din kami dito sa Brisbane Downtown. At itong aming little girl ay happy na happy siya sa kanyang Halloween costume na Little Witch. Wow! Welcome to Brisbane Halloween Trick or Treats. Talagang namangha kami at ang aming little girl hindi yan takot. Yan, so ang ganda talaga at ang saya kasi maaga kaming dumating. Pero ang aming little girl ay, oh no! Lumipad yung kanyang witch hat na hangin. Oh, hangin ba? Oh, bakil na naman tayo, guys. Pero okay lang yan. Go lang tayo ng go. Kasi magra-rides kami ng ghost train. Kaya si Mister, bibili siya ng ticket kasi Magra-ride kami. Ay, paulit-ulit na lang tayo, guys. Pero okay lang yan. Pero ang aming little girl ay hindi siya takot sa mga ghost. Ayaw talaga niya magpaawat. Gusto niyang laruin yung ghost. And yan, wala. Ang ganda ng mga pumpkin. Pwede kayong mag-arts and craft dyan. Yes. So, tingin-tingin muna kami kung ano yung mga activities nila dito, yung mga magagandang tanawin, at saka Halloween na kanilang mga creation. Pero ang aming little girl, ay, excited na siya sa pumpkin. Tingnan niyo, ang ganda ng pagkagawa. Very creative. At ang aming little girl ay hindi yan takot. Kaya go lang tayo ng go, darling. So, while naghihintay kami sa ghost train kasi 15 minutes pa bago kami makasakay, ay tingin-tingin muna kami kung ano yung mga activities nila dito para pagkatapos naming sumakay ng train, ay go lang eh. Ay, bakil na naman tayo, guys. Pero okay lang yan. Yan. So, while naghihintay ang aming little girl patiently sa ghost train, ay meron siyang parang ipapakita kay mommy. Oh, is that the witch broom, darling? Yan sabi niya. Mommy, I show you how to ride my broom. Yes. Because my little girl is a little witch. <laughs> Pero happy na happy talaga siya. At excited kami buong pamilya na makaride ng ghost train. Aba, aba, iba talaga itong Brisbane. Talagang napakasaya sa buong pamilya for Halloween. Yan, so nandito na yung ghost train. And in a few minutes, sasakay na kami. Sabi ni Kendall, "Mommy, the ghost train, we're gonna ride. Choo, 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 choo." Talagang excited ng aming little girl. Tara, samahan niyo kaming sumakay at mag-enjoy tayo dito sa ghost train. Ay, talagang iba talaga ang saya na nabibigay, lalo na sa mga ganitong mga fest. Yan, kasi meron silang mga costume at iba din pagkasama ang iyong mga pamilya at kaibigan sa mga ganitong selebrasyon at ano bang mga kaganapan sa ating buhay. Basta happy lang tayo at enjoy. Talagang magsasaya at happy ang buong pamilya kasi iba talaga ang nagdulot ng mga ganitong bagay. The best.
Of course, excited at happy din kami ni Mister for Halloween. Talagang ang ngiti namin ay abot talaga langit. Talagang go lang tayo ng go, Mister. Basta happy ang pamilya, ay okay tayo dyan. Say hi to the guys, darling. Choo-choo. Very nice, eh?
What the heck?
Huh?
What the heck?
Choo-choo, you like it? You like the train? Bye-bye. Darling? Not scary?
Not scary.
Daddy's there.
Hello.
Aba-aba, hindi talaga takot itong aking little girl sa mga monster at nag-enjoy siya sa ghost train. Talagang go lang tayo ng go, darling. We're gonna do a painting, guys.
Get candy.
Candy. Trick or treat. We're gonna draw a color. Wow. Come on, follow Dada.
Hi guys, welcome. Make a play haunted house with us today.
Yay!
We've got the paint, the sequins at the table, so you can decorate.
Great, thank you.
Pagkatapos namin ng ghost train ay dito na naman kami sa Kids Creation. Yan. So magagawa kami ng Haunted Mansion Creation. Yan. And then, magpipinta kami kung anong gusto na kulay ng aking little girl. So while nagki-create kami ng aming own haunted mansion, ay magpipintura din. Ayan, very colorful talaga. And bakil na naman tayo, pero okay lang yan, guys. Go lang tayo ng go. At itong aking mag-ama ay nakakatuwa talagang tignan silang dalawa. Enjoy na enjoy sa kanilang mga creative. My goodness, at itong aking little girl Talagang napaka-focus. Yan. Talagang focus na focus siya sa kanyang haunted house with all the painting and colors and everything. Yes. Sabi niya, "No, no, Daddy, that's mine." Pero okay lang yan, darling. Kasi sharing is caring. Yan. So talagang enjoy na enjoy at napaka-colorful. My goodness. Talagang go lang tayo ng go, lalo na sa mga ganitong activities kasama ang ating buong pamilya.
Is that a pumpkin? Ah, la, la, la. Yeah, the haunted house. Can Mommy have one?
No!
No.
At syempre, hindi ako magpapahuli. Sasali din ako na gumawa ng Haunted Mansion creation kasama ang aking little girl.
Yeah. Yeah. It's a pumpkin. Yeah, but you put it in there?
No! Put it!
Here? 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 Here. Okay. What else? Can I get a ghost here?
No, I might!
Oh, that's for Kendall. <laughs> I like it, eh? You like it? The brush? Can
I need gamma.
Okay, we're gonna brush and paint it. Oh, that's a pretty haunted house. Very colorful. Very, very colorful. Yay. You like it?
Joey.
Oh, this is lovely, darling. Look. Yee.
Basta arts and craft and creation ay talagang paborito ng aming pamilya. At lalo ng aming little girl ay enjoy na enjoy siya sa mga colorful na mga painting.
Making a haunted house, but this kind of haunted house is not scary. Haunted house is a colorful haunted house. Spooky. Oh, you got brush? Oh, yeah, it's okay. No worries. All good.
Kasi simula pa lang namin sa mga arts and craft ay talagang enjoy na enjoy na talaga ang aming little girl at kami buong pamilya. Yes! And that's the finished product ng aming haunted mansion. Talagang napaka-colorful. Very good, darling. Very creative together with mommy and daddy. So happy na happy siya. Talagang meron pang mayang mga pictorial. Ay, talagang proud na proud siya sa kanyang creation. And then, while nag-wait kami kay Mr. kasi nilagay ni Mr. yung Haunted Mansion na creation sa sasakyan, itong aming little girl ay nagwawalis. My goodness, darling. Pero, go lang tayo ng go, darling. Kasi excited na naman ang aming little girl for trick or treat. Tara, samahan niyo kami.
Vai, amore.
Trick or treat.
You choose the one you like the most.
Probably lollipop. Oh.
Yeah. Here, I'll put it inside for you. Happy Halloween.
Happy Halloween. Thank you.
So good.
<laughs>
Hissing, kissing snake slithered out an open grave, looking for a hand and grabbed him by the tail. And the hissing, kissing snake turned a white old fence post, stopped dead in its tracks when it saw an eerie ghost. A loud another day.
Hello. Happy Halloween. <laughs> Yeah, where? Oh. Yeah, we're gonna get it all, and then when we got home, you're gonna eat your trick or treats, okay?
Sure. What's those?
Happy Halloween! Happy Halloween! What are you gonna say then?
That's exactly what we sang. I heard it in my head. She taught it. I think I'm a mind reader.
Yeah. You like it?
Trick or treat.
Trick or treat. Trick or treat.
Trick or treat ready?
Trick or treat!
Thank you.
Where are we going? We're going to trick or treat. Yeah, we're gonna get another more candy. Yeah, you like it? You like it. Happy Halloween!
Talagang sobrang nag-enjoy ang aming little girl sa trick or treats. Yan. So, enjoy na enjoy siya sa kanyang mga chocolate tsaka candy. Pero, aba, itong pumpkin. Talagang, ay, gusto talaga niyang dalhin. Talagang very strong ang aking little girl. Tuwang-tuwa siya sa pumpkin.
You're not scary? You're not scary with the Halloween? <laughs> I love you, darling.
Talagang wow na wow, meron silang pang smoke effect for Halloween. Yan. So, ang aking little girl, napaka-excited siya at hindi siya takot. Yes, go lang ng go, darling. Talagang naghihintay talaga siya sa smoke. Yes. So, while nagwi-wait siya patiently, ay naggugulo siya sa mga, itong aking Mr. Ayaw talagang magpapigil din sa kakulitan. Yan, kinukulit ang aming little girl habang ang aming little girl naghihintay sa smoke. Yan, so, yan na yan. Oy, parang hindi pala yan, parang konti lang. Trial lang pala. Yan. So, wait lang tayo, darling. Yan. So, ang ganda talaga. Enjoy na enjoy na kami. Oh, yan na yung special effects. So, sobrang ganda. At iba din dito ang Halloween. Meron silang pa-movie. Yan. So, talagang good na good. And enjoy talaga ang buong pamilya. Yes. And meron pa silang mga pa-bubbles. Yan. So, ang mga kiddos, tuwang-tuwa talaga. Ay, nako. Parang ako natutunaw sa kaligayahan. Ang ganda talaga ng Halloween dito sa Brisbane ay so worth it na puntahan. Yan. Bubbles. Yan. Paborito ng aking little girl at ng aking mister ang bubbles. Yan talaga yung mga laro nila na nagpapasaya sa aking mag-ama. So, hindi pa tayo tapos kasi meron pang trick or treats dito.
What you got, darling? What you got?
Lollipop.
You got lollipop? Show it to Mama. Wow. Wow. Show it to Mama.
That one.
Wow.
That one.
Okay.
That one.
What else?
Red
Oh.
candy.
Candy. What else?
And candy.
Candy.
And candy. No more.
Candy. No more.
Nothing.
Okay, Mommy gonna give this one to you and have a look what's in there. Oh, have a look. What's inside?
That's it.
Oh. What else?
That one.
Oh, candy. Chocolate.
Nine one
Chocolate.
lollipop.
Wow.
I have lollipop.
Lollipop.
I got another one. I got another one candy. I got another candy. That's one candy.
Yeah. Lollipop.
Lollipop JK.
Super duper nag-enjoy talaga kami sa Brisbane Halloween at ang aking little girl ay to the max, hindi siya talaga natakot sa monster. Iba talaga ang saya na bibigay lalo na sa mga ganitong mga okasyon. And we are always grateful and always stay healthy and be happy.
Kendall, you like Halloween?
I like Halloween.
You like it?
I like it.
You love it?
I love it.
Wow.
Every Halloween.
Oh, what you gonna say with the guys?
Bye-bye. Happy Halloween. Happy Halloween.